So, hello guys. So, magbabalik tayo. So, sino nga ba ang pinakamalakas? Oh, Iron Golem o Warden? So, naguguluhan din ako kasi napapanood ko nagboboxing na Warden tapos Golem. So, titignan kaya natin kung sino ang pinakamalakas. Yan. Titignan natin kung sino ang pinakamalakas. Yan. Gagawa muna tayo ng magsisilbing kulungan nila. Sana walang mag-ano sa atin dito. So, sino nga ba ang pinakamalakas sa Minecraft? Halimaw. Update. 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 Yan, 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 yan. Patapos na, patapos na. Okay, patapos na, patapos na, patapos na. Okay, patapos. Huwag tayo maarte, yan na lang. Yan, yan, yan. Bagal matapos nito. Yan. Yan, mag-spawn na tayo ng warden. So, yan. Yan. Yan, yan. Yan. Ano pa natin? Ano pa natin? Yan. Nasaan dito yung warden? Eh, di pala ako pamilyar dun sa itsura ng warden. So, anong gagawin natin dito? Ano bang gagawin? So, guys, magko-Call of Duty tayo. So, sa next video, magko-Call of Duty naman tayo. Pero malakas na ako, guys. Malakas na ako. Nagpalakas muna ako habang hindi ako nag-upload. Yung link kong upload, i-scroll nyo lang. Tapos yung tournament, yung babi ko din, pindutin nyo lang yun. Tapos, bomb. Makakapag ano kayo ng malaki. Ano, guys. Payag ba kayo nun? Sa next video, malakas na ako. Tsaka marami pa ako napapatay. So, ibang laro naman, ibang laro naman. Sabi ko pang laro. So, yan. So, yun na nga yung itlog ng warden. Itlog ng warden. Yung itlog ng warden. Yan. So, yan. Yan, guys. Yan.
Boom, nag-spawn ako ng warden para ano, para hindi na ako mag-ano. So, ano muna guys? Anong gusto niyo? Snow. So, ano, snow muna, snow. Snow muna. Snow muna. Yan. Yan. So, titignan muna natin. Ano yung ano. Naalis muna natin. Iron. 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 Wala akong marunong mag-spell. Kainis. Golem na lang guys. Yan. Yan guys, yung isa. So, i-respawn natin yan. Round 1 pa yan. Round 1 pa yan. Boom! Agad. Nanalo yung ano, golem agad. Uy, may creeper, may creeper, may creeper. Uy, may creeper, may creeper. Patayin mo yung creeper. Patayin mo yung creeper. Yan, yan, yan. Maglalaban na sila. Round 2 yan, guys. Round 2. Yan, kitang-kita nyo naman. Yan. Binutukan lang ng warden. Grabe talaga yung warden. Grabe na talaga yung mga warden. Lalakas. Lalakas ang mga warden. Nagiganti pa. Uy! Mapatay pa. Wala, pinatay yung hayop pa. Yan. So, ano naman? So, round 3. Guys, round 3. Round 3, round 3, round 3. Round 3, guys. Pumunta na yung warden. Masabog yung ano. Ano, guys. Yan, guys. So, apat na iron golem yung ano natin, guys. So, isa muna. Ito naman, ang lakas talaga ng iron golem. Kahit ano pa, yan. Tatlo muna, tatlo muna, guys. Round 3 yan, round 3. Ay, ay. So, kitang-kita nyo na kung naglalaban yung ano ko, iron golem. Ano? Ang lakas talaga, lakas talaga, lakas, lakas, solid, solid. Eh, paano kaya kung damihan ko, guys? Ano kaya yung ano, magiging ano niya, guys? So, dito. Oh, apat, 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 apat. Yan, five. Ginawa ko ng 5. Dami, binubugbo. Ala, ala, malapit na mamatay yung iron golem. Ala, namatay na nga. Bye, guys, yun lang. Eh, what?